Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. Tayo ay magsasampay na lang. Magsasampay na lang ng nilabhan. In-off ko yung music, guys, para di ako makopyright. Kasi di ako makapag-upload sa YouTube kung may music. Sa short video yun pwede may music. Pero sa long video, di pwede may music. Makaka-copyright, guys. Yung income ng video nyo, ng channel nyo, kung may music, mapupunta sa may-ari ng music. Kaya, pero sa short video, pwede may music. <laughs> Short video kasi, guys. Ito sa akin lang itong pantalon na ito, guys. At sa aking anak. Di ko inuubos yung mga labahin, guys, para hindi tayo matagalan sa paglaba. Bukas na naman. Kahapon naglaba din ako. Natambak, guys, nung lagi umuulan. Pag naglaba ka naman na umulan, guys, mabaho kahit may downy. Ewan ko kung iba talaga ang amoy, guys, pag hindi na arawan. Ay, thank you. Thank you, Lord. Di ko na yan itatapon yung tubig para maitapon sa kalsada mamaya. Pag abot ng mister ko, <laughs> siya na lang magtapon. Malakas naman siya magbuhat ng ano, palanggana, guys. Ay. Ayan, guys, magdidilig ako ng ano, kalsada ulit. Bago ako mag-umpisa ng pag-cutting. Nakaano na ako, guys, nakadilig na, pero didiligan ko ulit. Oreo, hawa diha, Oreo. Oreo. Oreo, excuse. Excuse. Oh, dali, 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 dali. Oreo. Ayan. Magdilig ako sandali, guys, ng ano, kalsada. Para di masyadong maalikabok.
Ay, ala. Huwag kang mapapalong. Tinanggal ko na ang music. Ayan. Madali lang itong matuyo guys kasi mainit ang panahon. Kaya didiligin ko ulit. Para pag nagtahi na ako, hindi masyado mainit guys. <laughs> Kaya din ako nagdidilig lagi nitong kalsada. Kasi pag di mo diniligan, mainit sa trabahuan ko. Alam nyo naman dito sa tahian ko. Yung hangin galing dito sa may kalsada. Pag di ako nagdilig, yung alikabok, malalanghap ko. Kaya gusto ko rin nagdidilig guys kasi nare-relax ako. <laughs> Nagagalit na nga yung nagbabayad ng ano, tubig. Sabi ko mag-share na lang ako sa pambayad. Ay, thank you Lord. Mag-aalas 9 na yata guys. Maaga ako makakapag-cutting. Uunahin ko i-cutting na naman yung kay Melchi guys. Yung pang-duty niya na uniform. Dress, short sleeve. Kasi i-duty niya next week. Yung kay Ma'am Teresa, blouse na lang tatahiin ko kay Ma'am Teresa. Tapos papalansyahin na lang yung pantalon. I-pending ko na lang ulit sa ano na lang, pagkatapos na nung kay Melchi. Saka ko tatahiin yung kay Ma'am Teresa na blouse. At good news guys, <laughs> hindi na ako nag-overtime. <laughs> Para maaga tayo makagising sa umaga. Makakapagluto pa tayo ng umaga. Pag nag-overtime kasi, ano na, tanghali ka na magigising. Nasira na ang schedule ng trabaho. Pero masarap din nag-overtime kasi nga, natatapos mo yung trabaho mo kaagad. Ayan. Sandali na lang guys. Pag nabasa na ito mabuti. Para hindi mainit sa tahian ko. Para hindi tayo maghilamos ng alikabok.
Presko naman din ang pakiramdam, guys, sa lugar natin pag nadidiligan natin itong kalsada. Madalang na ang nagdadaan, guys, pag ganitong oras na, mag alas 9 na. Pero pag alas 7 yan, ang daming dumadaan. Kaya maganda ganitong oras ka magdidilig. Pero nagdilig ako kanina, guys, kasi nga nagpaaraw ako. Gusto ko rin na arawan ng magang-magang araw. Yung pagkatapos ko yata magluto. Pagkatapos mag-almusal pala, nagpaaraw ako. Yan, konti na lang. Sandali na lang, guys. Matatapos na ako. Sali na natin itong halaman natin dito sa ano. <laughs> Ayan na. Ayan ang anunang ko, guys. Ayan. Tapos yung kakao nila sir, nila Ma'am Nedy, yan kakao. Maraming nanghihingi dyan sa kakao na yan, guys. Pati yung mister ko kumuha din ng apat na bunga. Hindi kasi naaabot yung ano, guys, yung bunga. Hindi naabot ng sungkit. Diba? Malamig ang lugar, guys. Basta, guys, basta ano, nakapagdilig tayo ng ano, kalsada. Kaya nga gusto ko rin yung umuulan para hindi maalikabok. Okay na yan, guys. Thank you sa panonood, guys. Pasyal tayo sa ano, <laughs> channel.
May tawad pa. May tawad pa. Hinawakan ko na ang cellphone. Hanggang dito lang. Dito lang sa harap ng bahay. Ayan o. Malakas-lakas na ang tubig, guys, kasi wala nang masyadong naglalaba ganitong oras. Tapos na mga, kagaya ko, naglaba ko. Naglaba ako, tapos na rin ako. Ayan. Para hindi tayo maligo ng alikabok. Okay na ito, guys. Thank you for watching at ako'y magre-ready na para sa pag-cutting ko. Pati itong santan. Lagi yan dinidiligan kaya marami silang ano, bulaklak, guys. Ayan yung tanim na ano, di ko nga alam kung anong tanim yan. Yung hiningi ko kay Ma'am Betty. Ayan. Thank you ulit. Di ko na yan tatanggalin ang hose dyan para mamaya pag tangha-tanghali na, magdidilig na naman. <laughs> Salamat sa nanood at hindi nag-skip ng ads.